Ngayong araw na to, susulyapin natin ang isang usapin sa edukasyon. Alam na nating maraming problema sa sistema ng edukasyon sa ating bansa.
Sa sobrang dami ng estudyante, eh naapektuhan ang kalidad ng pagtuturo at naapektuhan din ang kalidad ng mga materyales na naipoprovide.
Pagtaas ng dropout rate.
Mahal mag-aral kasi maraming bayarin sa school.
Ano ang ginagawa ng gobyerno upang matugunan ang mga ito? four Ps, Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Pantawid? Ito na ba ang magtatawid sa atin sa tuwid na landas? Ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four P ay isang programa ng ating gobyerno na nakapokus sa pagtugon sa mga problemang kalusugan at edukasyon ng mga pamilyang mahihirap. Mahihirap na pamilya? Sino-sino bang mga ito? Ang pamilyang mahirap ay may kakaunti o walang pera at pag-aari na maaaring tumustos sa pang-araw-araw nilang pamumuhay. Mas mababa ang kita nila kaysa sa tinatawag na poverty threshold o ang pinakamaliit na gastos para sa food at non-food requirements. Kumikita sila ng three hundred eighty-nine to four hundred twenty-six pesos bawat araw o mas mababa pa. At ito ay nakasapat lang para sa may pamilyang may dalawa o apat na miyembro.
Ito ay isang cash transfer scheme na ginagamit na rin sa ibang bansa. May dalawang pangunahing layunin ang four P. Social assistance, magbigay ng tulong na pera para matustusan ang mga pangunahing pangangailangan ng pamilya, at social development upang mabuwag ang intergenerational poverty cycle sa pamamagitan ng pag-invest sa human capital. Ang mga pamilyang maaaring maging parte ng programa ay ang mga pamilyang mahihirap ayon sa N H D S P R sa panahon ng assessment, pamilyang may mga anak na zero to fourteen years old o may buntis sa panahon ng assessment, pamilyang pumayag sa mga kondisyon.
Because kasi, ang four Ps sa beneficiary mga bata ay required na ma-attain yung eighty-five percent attendance uh, rate per month. It uh, helps to increase the Attendance rate. Para lagi naman eh, in all programs na ini-implement ng government, lagi yan may negative and positive side effect. Okay. Maybe sa sa part ng school, ang magiging uh, good effect noon kung ang mga bata ay member ng four Ps, dahil nga sila ay merong somehow a little uh, financial support from the government, so magagamit ng bata doon sa pag-aaral. Okay? But also, the other side of the coin is, posibleng magamit din sa iba yung purpose ng programa. Okay? Hindi siguro natin alam direkta na nagagamit yung four Ps bilang uh, vices, di ba? Pang-support sa bisyo ng uh, magulang, kung meron man, di ba? Pero that is ano, beyond our knowledge. But it is one of the possibility. Ayun, kung mawawala siya, actually, uh, when it comes to the effect of the four Ps sa mga bata, siguro yung three hundred pesos per head is would sustain sa baon. At syempre, kung may baon yan, papasok yan ng regular. Di ba? Kaya sana nga, ang purpose ng four Ps, napupunta talaga sa beneficiary bata. Okay? Isa rin sa pangit na maaaring epekto ay dahil nga sa may inaasahan buwan-buwan ng pamilya, di ba? Maaaring iasa na lang doon ang kabuhayan. Di ba? Pero alam natin, hindi sapat yon. Kahit pa sabihin natin, ang every family, meron silang three members maximum. E magkano lang yon? three hundred per month, di ba? Okay, hindi. Pag tiningnan pa natin sa mas broader side, sa labas. Kasi ang school is only one, one portion eh, di ba? Pag lumaba ka sa community, kasi part din sila ng four Ps implementation, makikita mo rin yung negative ano nun, impact sa kanila.
Hindi kasi may mga bata ako na four Ps talaga. Yung iba, yung iba kasi, alam nila na four Ps sila. Ngayon, pag sinasabi ko nga na, sige, matatanggal ako ng four Ps, yung ibang bata ko, alam nila yun. So, nagiging responsible sila sa pag-aaral ng mabuti. Yung iba naman kasi, hindi ko alam kung anong iniisip nila. Kahit sabihin mo na, matatanggal kayo sa four Ps, hindi, parang di nila pinapansin.
Wala silang pake.
Nagpunta ang sulyap sa isang pamilya na tumatanggap ng four Ps budget. Hindi pala nasusubaybayan ng pamahalaan ang perang binibigay para sa bawat pamilyang tumatanggap ng four Ps.
Para sa akin naman kasi sa amin, nakakatulong siya lalo na sa mga anak ko kasi dat yung sahod ng asawa ko hindi sasapat lahat sa amin kasi kagaya niyan, lima na sila. Hindi nakakabili ng vitamins. Eh ngayon nakakabili ako vitamins nila lahat. Yung ano, pangangailangan nila sa school, nakabili kahit papano. Kaya malaking tulong yan sa amin. Kahit mahirap pumunta sa Pasig, pipila ka ng mahaba.
At least nakakatulong sa'yo.
Mm.
Nakakatulong sa mga anak mo. Mm. Trabaho dito lang sa bahay. Yung asawa ko naman, mapasok ng ano, mason sa Makati. Ang isang sakong kasi namin bigas, dalawang linggo lang. Kaya madami kasi kami kumakain sa bata, baon pa nila. Kasi itong mga to nagbabaon pa ng kanin eh. Kasi ang haba kasi ng oras nila, alas diyes hanggang alas singko ang pasok nila.
Mas okey Opo.
Kaya kailangan talaga baunan ng kanin. Eh minsan hindi pa nag-aalmusal. Ewan ko, naugalian na kasi nila yan eh. Ganyan, hindi na nag-aalmusal, kape lang, ganyan, gatas.
Hmm.
Yun na ano naman sa four Ps, simula nang sumali ako ng four Ps na bibili ko sila ng gamit, yung ga- gamit nila sa school. Yun, bag, sapatos, pambaon.
Paano niyo po nalaman yung tungkol sa four P po?
Kasi nung nasa eskwelahan, naka, nakaano yung pangalan ko, kasali doon. Kaya tinanong namin kung para saan yun.
Hmm.
Yun nga daw, kasama daw kami sa four Ps na yun.
Ah, sa eskuwelahan na po sila nag nag-aayos po nung parang kasama, gano'n po?
Mm, sa eskwela. Parang yung sa pag magpa, ano ka, yung magpaboboto ka, yun, nasa master list ka, kasali.
Ah, may ma so sila po yung nag-ayos para po sa
Mm, tapos yun nga, maglalakad ka ng kung anong kailangan nila, birth certificate ng mga bata, barangay clearance, sedula.
Yung lima pong anak niyo nakaano po?
Mm, hin- hindi, tatlo lang. Tatlo lang daw sa na, ano, sa nag-aaral.
Ah, tat
Yung sunod-sunod daw na nag-aaral, kasali daw yun. Tapos, kasali din sila sa ano, yung sa center, kailangan daw kasi yun eh. Yun kasi ang ano ng ano.
Paano in-explain po sa inyo yung conditions na pwede niyo na kailangan po?
Mm, mga kondisyon lahat. Mm.
Ano po yung sinabi, paano po sinabi, mga gano'n?
Yung mga kondisyon nila, kailangan yung mga anak mo na yung sa edukasyon, ang ano doon, yung kailangan, eh, hindi bababa sa eighty-five percent yung ano nila, absent nila. Tapos sa edukasyon, eh, sa ano naman, sa health naman, kailangan sa isang beses sa isang buwan, magpapa-check up yung bata, pupunta ron. Tatlong daan lang sa bawat bata nag-aaral eh.
Per month po, opo.
Mm, ngayon ang ano. Tapos ito, sa ano naman, sa health naman, five hundred kasi kasama nga ako. Kasama.
Dahil sa kagustuhan ni PNoy na tuluyang pawiin ang kahirapan sa Pilipinas, naglaan siya ng mataas na budget para sa social services. Dahil dito, patuloy na tumataas ang budget ng D S W D na umaabot sa forty-eight point nine billion noong nakaraang taon. Ito nga ba ang magtatawid sa kanila sa kahirapan? Ito nga ba talaga?